Hi mga Ka-Eats! Today, samahan nyo kami sa isang special culinary tour sa Kenny Rogers S M Fairview Branch. We're here to check out their food service and how safe ang kainan nila. Pagdating namin, we were greeted politely by the staff. Malinis ang paligid, ang ambience, very calm and maaliwalas. Nag-ikot muna kami na check their menu and food setup. Isa sa mga task namin sa culinary tour is to talk to the branch manager. Nag-share siya about how they keep the food safe, service quality, at gaano sila ka-ready sa dine-in customers. Nag-order kami ng iba't ibang meals para matikman kung sulit ba talaga. May burger, roasted chicken, salad, side dishes, at syempre may dessert pa.
Para malaman mo kung itlog na maalat ba yan o cheese?
Kain ka na to, oy.
Ano?
Itlog. Aaminin ko, ang sarap ng pagkain nila. Especially yung chicken and burger na in-order ko, napaka-juicy and flavorful. Sakto ang timpla ng salad, fresh and crispy. Kaya, ang rate ko sa kanila, four point five. Napansin din namin yung safety signage, naka-display clearly. The crew wear masks and gloves. Maayos ang food service and compliance nila.
Ayan, Ma'am Reg. I-rate mo yan. Yung kinain mo.
one to ten.
one to ten daw.
Ilan?
Five. Kasi ano eh.
Ano? Anong kulang?
Parang maalat.
Salad.
Pero naubos mo.
Oo, wala lasa.
Oo.
Sayang.
<laughs> So, nasan ka ngayon?
Nasaan ka ba?
Nasaan ka ngayon?
Sa Kenny Rogers.
<laughs> I-rate mo. Ah, mukhang simot.
ten. Kitang, kitang-kita nyo naman, di ba?
Dapat nakikita mo na yan.
Oo.
Kitang-kita nyo naman, ubos. ten.
ten, okay.
Sarap.
Ah, hindi ka pa tapos. Ano pa?
Anong tawag dyan?
Chicken chowder bread bowl.
Pero ubos mo na. Nasaan ka ulit?
Ma'am, rate mo yan. At ma'am, may natira eh.
Ito, may natira eh.
Ha? Ano yan, ma'am?
Ah, mga six, mga six.
Six. Anong problema?
Kasi ano siya eh, masarap naman siya. Kaya lang masyadong maraming serving, parang nakakaumay na.
Hmm. Oh, my.
Ano siya, truffle, ano, ang pangalan niya? Truffle mac and cheese.
Ikaw, ma'am. Re-rate mo yung kaya. Ah, mukhang ma- <laughs>
Wala na. Wala. Kita mo rin. Naubos.
Nakita naman, puro buto.
Puro buto na.
Okay ba, ma'am?
Okay naman.
Yung chicken? Ah, okay.